Jump sa saya. Umaapaw na energy, maagang aginaldo pa. Ito ang hatid ng ikalimang anibersaryo ng Regional News Group Luzon, RNG Luzon, noong Sabado, December 6 sa Elpidio Quirino Elementary School, Barangay Irisan, Baguio City. Ang mga residente, G na G mula sa sayawan hanggang sa kantahan sa awiting pamaskong handog para sa lahat.
Can you hear the church to me? Wow!
Ilocano Songs, Worry Less, kasama si Miss Bea ng Morning Balitaktakan.
Lakas ang biyag ko, ti inted mo nga
Higit 200 senior citizens, PWDs at solo parents ang nakinabang sa libreng medical check-up katuwang ang MaxCare Healthcare Corporation. At dahil pasado naman ang blood pressure ng ating mga lolo't lola, abay hatid din natin ang mga palaro at pa-raffle pa. Pero sa likod ng masasayang mga ngiti ay mga kwentong nagbigay antig sa ating puso. Isa na rito si Nanay Filomena. Anya, malaking bagay daw ang napanalunan nitong bigas para sa kanyang pamilya.
Wala kaming bigas na talaga. Single parents ako talaga. Wala na. Sa saya ko lang dito na nakatanggap ako ng ganito. Masayang masaya ako talaga.
Masaya ring uuwi sa kanilang bahay si Nanay Leticia kasama ang kalahating kaban ng bigas.
I'm happy. May bigas na ako.
Pang ilang araw niyo yan, ma'am?
Oh, 15 days. Sana sa susunod ulit na taon. Kung maabutan pa namin. <laughs>
Bawat isa nakatanggap at nag-uwi rin ng simpleng aginaldo.
Idi nagrugrugi piman daytoy RNG, ket inayabanda, maybe 4 or 5 years ago, ya garamid tayo ti segment, kay Ikaw at ang Batas, ang kumo, no mangmangngegyo dayta. Ket agit-ited ti advice. Yan, yan. Yan, ano dyan, poster. Ket no adda wayayo, agbuya kayo, everything. Idiay news, ta adda idiay, idiay solusyon ti legal problems yo.
Thank you sa amin nga staff iti RNG Ti nangbukel iti daytoy nga programa da. At least ket nakatulong iti tattao ti Irisan.
Ang mga kwento ng pag-asa, ang mga ngiti't halakhak ay siya naming inspirasyon sa patuloy na pagbabahagi ng dekalidad na balita.
Ang amin pong goal, ano, na makapagsilbi sa community, hindi lamang through balita, hindi lamang para sa entertainment o napapanood sa TV, kundi sa pagbisita rin at pagbibigay, paghahandog ng regalo at serbisyo mismo sa harap po ninyong lahat.
Unang araw ng Disyembre, kasagsagan ng pandemya taong 2020, nang sumahimpapawid ang Regional News Group Luzon at mga programa nito. Mula noon, layo nitong maghatid ng responsableng balita, mga kritikal na ulat, mga nakakaantig na kwento ng pagtutulungan sa buong Hilaga at Gitnang Luzon. At sa ikalimang anibersaryo at sa mga susunod pang taon, pangako namin ang patuloy na pagliliwanag sa mga kwento, dekalidad, makabuluhan, may kulay, may diskusyon, at may aksyong hatid para sa publiko. Jose Robert Inventor, RNG News.